Magandang buhay, mga ka-update, narito ang weather update ngayong Linggo, October 5, 2025. May bagong bagyo na binabantayan na nagmula sa dating low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, huling namataan ito mga 2,275 kilometro east-northeast ng extreme northern Luzon at posible itong pumasok sa PAR sa mga susunod na araw. Samantala, ang bagyong Paolo ay nasa labas na ng PAR at wala ng direktang epekto sa bansa. Ang habagat ang siyang nagpapaulan ngayon sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at Palawan, habang localized thunderstorms naman ang nararanasan sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Sa Visayas, malaking bahagi ng rehiyon posibleng makaranas ng light to intense rains. Sa Mindanao, inaasahang may mga bahagi rin na makakaranas ng light to intense rains. Huwag kalimutan mag-follow sa ating page and i-share ating video para updated ka lagi sa lagay ng panahon.